Napakalaki ng sahod ng Pilipino dito sa Germany kahit na wala po siyang pinag-aralan. At nagre-range po siya ng mga 150,000 pesos. Yan, mga kaibigan, yun po ang ating pag-uusapan tungkol po sa sahod ng mga kababayan natin dito na wala pong pinag-aralan. Mga kaibigan, ang laki, di ba? Oo, tama, ang laki yan. At kung, may kung siya, mga kaibigan, no? Pero yung kung sasabihin ko, mamaya't maya lang. So maghintay po tayo. So mga kaibigan, ngayong 2025, nagre-range po ng average. Average lang to, mga kaibigan, na average. Pwedeng mas mababa, mas mataas. Yung mga sahod ng mga may pinag-aralan, no, ay nasa mga 3,000 euro pataas, no? So average lang to, mga kaibigan. Pwedeng mas mababa, depende sa kung saan po kayo nagtatrabaho, kung ano yung trabaho po natin at kung saan, yun nga po, saang lugar, no? Nakadepende lahat yan, mga kaibigan. Kasi kung dito at saka dun sa main city, kung saan po kami nakatira, dito sa province po ng Germany na tinatawag na Bavaria, no? Ay ano po siya, mas mataas yung sahod nila doon sa Munich, doon po sa syudad, no? Kasi syempre, mas mataas rin yung standard of living. No. So yun po, mga kaibigan, nagre-range po siya ng mga 3,000 euro. Ito po ay nasa 200,000 pesos, mga kaibigan, no? Pero yung wala namang pinag-aralan, mga kaibigan, ay mas mababa siya ng mga 700 euro. So, yun po. 200, at I mean, nabobolol ka pa! Eh! So, 2,300 euro, mga kaibigan. Yun po ay yung nasa 150 plus thousand pesos. Yun. At yung mga sinabi ko po, mga kaibigan, no? Huwag po kagad tayo maging masaya dahil yun po ay yung tinatawag na bruto. Yun po ay yung gross income. Di ba? So, mababawasan pa yan, mga kaibigan. Depende. Depende po kung ano yung status po natin.
No? Kung single ka, siyempre mas malaking bawas dyan. Kung married ka, may mga anak ka, iba naman yung bawas. Kung single parent ka, iba naman yung bawas. Yung tinatawag na bawas po ay hindi kung pupunta tayo sa toilet at tatae. Hindi po yun. Yung bawas na sinasabi ko, mga kaibigan, ay yung ano po, binabawasan yung ating sahod, yung gross income ng mga insurances at mga taxes. No? So, ngayon naman, mga kaibigan, malaki talaga yung 150,000. No? At ngayon ko sasagutin yung sinasabi kong kung na yon. Kung talagang magtitipid ka ng magtitipid ng magtitipid. No? Talagang yung bibilhin mo lang ay yung mga kailangan mo, no? At yung mga bibilhin mo lang ay yung mga needs. Walang mga luxury luxury goods. Oo. Kasi, mga kaibigan, kung halimbawa, sabihin na natin, single ka, mag-isa mo. Pumunta ka dito sa Germany, mag-isa mo lang, no? Wala ka pang asawa, no? Ang laki ng bawas ng sahod mo. No? Ako, mga kaibigan, ano? Ako po, ang binabawas sa aking sahod ay nasa 900 plus euro. No? Married ako at saka may anak ako. No? May mga anak ako. No? Imagine na lang, mga kaibigan, wala akong asawa at single ako. Siguro, yung sahod ko ay mababawasan ng mahigit kumulang siguro 1.5 ganon. No? Bawas lang yun, ha. So sabihin na natin, doon sa 2,300 euro, mababawasan doon. Sabihin na natin, mababawasan doon. Mga single ka ha? Single ka. Mga siguro mga 7 to 800. Tansya ko lang yun, mga kaibigan. So ang matitira, sabihin na natin na 800, ang matitira doon ay 1.5. No? 1,500 euro. Magkanong upa? Sabihin na natin may upa ka. Mga 600, 700 every month. So, ilan yung matitira? Di ba? So sabihin natin may 800 ka every month. No? 800 euro every month. No? Ang tansya ko dyan sa pamamalengke mo, kung talagang yung needs lang, pwede kang mabuhay kung single ka na mabuhay ka ng mga 400. O okay na yun, 400, 300 to 400 euro. Depende kasi eh. Depende sa lifestyle mo at standard of living mo. Kung ano yung gusto mo ring mga kainin. No? So meron kang matitirang ilang euro na lang, mga 400. Oh.
Yun ang pwede mong ipunin at pwede mong pangbakasyon o pantulong sa pamilya mo. No? Pero yun ay talagang ano ha, talagang magtitipid ka. May 400 euro ka, mga kaibigan. Kumuha ka ngayon ng sasakyan. No? Yung 400 euro mo na yun, pupunta sa sasakyan yun. Wala na. Wala na, mga kaibigan. Tapos kailangan mo pa ng reserba para kumbaga yung sasakyan mo ay may sira. Oo. Kung kukuha ka ng hulugan na sasakyan na maganda-ganda naman, no, papasok yun. No? Sabihin na natin 200. Oh, meron ka bang 200? Oh, pwede mong i-save. So, ganun po mga kaibigan, no? Ganun po siya. Malaki po yung sahod dito, no? Pero malaki yung kaltas. No? Ngayon naman mga kaibigan, yung may pinag-aralan, 3,000 euro. No? Yung walang pinag-aralan, mas mababa ng 700 euro. Yung 700 euro naman na yon, mga kaibigan, ay mahigit kumulang 50,000 pesos. No? So kung iisipin natin, no? Worth it ba na mag-aral ka o hindi? Para sa akin po, oo. Ang laki ng diferensya nun. Di ba? At saka yung mga trabaho, syempre, yung mga trabaho na ibibigay sa'yo kung wala kang pinag-aralan ay syempre yung mga helper. Ganon. Oo. Parang medyo mas mabigat na trabaho ay syempre, di ba? Yung mga cleaners, oo. Tagapagwalis ng kalsada, yung mga ganun. Oh, di ba? Tagapaglinis ng mga opisina. Yung construction worker, helper sa construction worker. Oo. Yan. Di ba? Yung mga ganong trabaho ang makukuha mo. No? At yun, mas maliit pa yung sahod mo. No? So, yun po mga kaibigan. Ganun po ang diferensya. Kasi yung mga ano, yung mga ganong trabaho, yung mga walang pinag-aralan ay mostly yung minimum wage. Oo, nasa minimum wage sila. Kung ito yung minimum wage, nakapatas lang yung mga sahod nila, no? O kaya naman eh, dito lang, nakadikit lang dito, pataas. Oo. Oo. So, nakadikit lang sa minimum wage. Hindi po pwedeng ganyan. Depende, depende. Depende pa rin. Pwede pa rin pero mahirap. So, yon. At syempre, minimum wage natin, ayan. Nasa 12 euro siya.
Per hour. Bruto. Gross yan. Ay, siyempre, mababawasan pa yan. No? So, yun po, mga kaibigan, ang gusto kong i-share. Po, pwede po, malaki po, pero depende po kung ano po yung buhay na gusto nating gawin, yung lifestyle na gusto nating gawin. Yung iba, gusto nila may kaunting luxury, ay siyempre maghahanap ng pangalawang trabaho, kaya pangatlong trabaho para ma-finance yung luxury. Halimbawa, sasakyan, at saka yung mga hobby nila. Oo. Extra na maghahanap ng trabaho para lang may pang-finance sila doon sa kanilang mga hobby at saka mga luxury sa buhay. Di ba? Ganun po. At syempre, sa susunod natin na vlog na sharing ay tatalakayin po natin yung sahod. Oo. Kung interesado po kayo, abangan niyo po yung sahod ko. No? Oo. Tatalakayin natin yan at meron akong ipapakita sa inyo, mga kaibigan, para alam naman ninyo kung ano yung sahod ko. Di ba? So ayan, hanggang doon na lang, mga kaibigan, at yun, mag-ingat po tayo. Kung hindi pa po tayo naka-subscribe, mag-subscribe po tayo. No? Kung nagustuhan niyo natin yung ating vlog for today, at kung hindi po ay i-bash niyo po ako. Welcome, welcome rin po kayo dyan, mga kaibigan. No problem po tayo dyan. At syempre, yun, mag-ingat po tayong lahat at God bless po sa ating lahat, mga kaibigan.